Ayan, babalikan ko na sila. Kasi, um, hindi pa sila natulog. Simula kagabi kasi. Tapos, malapit na kami mag-check out. Hindi pa rin sila natutulog. Kaya sabi ko kanina, sige lalabas kami habang nung ano ko, nung aking, aking pinsan, may bibilin muna kami sa labas. Kasi wala pa naman eh, mamaya pa kami mag-check out. So, pinatulog ko muna sila. Ngayon, it's a prank lang naman. <laughs> Hindi nila alam. Para lang matulog sila. Kasi pag hindi ko sila pinatulog, ayan, panay sila phone, cellphone. Yan. Tingnan natin sila. Ayan, tulog na tulog sila. Silang dalawa. Talaga natulog. Gusto magkaroon ng bola at saka ng ano, ng laruan. Mga bata talaga madaling mabola, ano?
Mama, saan na
Ay, <laughs> gising na pala sila. Ano, ano, ano?
Ano namin?
It's a prank lang! <laughs>
Sa prank din, hindi kami natulog!
Eh?
Be, be, be. Yay!